Umani ng matinding emosyon at espekulasyon ang pinakabagong Instagram post ni Rufa Mae Quinto, kung saan ibinahagi niya ang ilang lumang larawan nila ng kanyang asawang si Trevor Magallanes at ng kanilang anak na si Athena. Bagamat walang inilagay na caption, tila malalim ang mensaheng ipinahiwatig ng kanyang post. Mabilis itong umani ng komento mula sa mga fans at kapwa celebrities na nagpahayag ng pagmamahal, panalangin, at pakikiramay. Kabilang sa mga nagkomento sina Maxene Magalona, Jaya, Alessandra De Rossi, at Candy Pangilinan. "Sending you so much love. I'm so sorry for your loss," ani Maxene. Si Jaya naman ay nagsabing, "Mare, I don't know what to say, please read my DM." Lalong lumakas ang espekulasyon sa sinapit ni Trevor nang muling i-repost ni Rufa ang isang lumang video ni Trevor mula sa account na @kume_arisa415. Sa parehong IG account, tampok rin ang ilang throwback photos ni Trevor, kabilang na ang isang collage mula sa user na @mari-ye_kume na may caption na tila isang tribute. "The Kumis. Oldies but goodies. R.I.P. brother." Makikita rin sa Instagram story ang caption na, "I thought we were all going to grow old with gray hair and wrinkles," na lalong nagpatibay sa hinalang may malalim na pinagdaraanan ang aktres. Sa kabila ng lumalawak na suporta at pakikiramay mula sa publiko at mga kaibigan sa industriya, wala pa ring opisyal na pahayag si Rufa Mae Quinto ukol sa di umano'y pagpanaw ng kanyang asawa na si Trevor Magallanes.